Gidayeg ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang gihimong lakang sa provincial government sa Davao del Norte nga nangunay og imbestiga sa mga questionableng infrastructure project diha sa ilang probinsya. Sumala pa ni Secretary Dizon nga among lakang maayo aron masayod ang probinsyal nga panggamhanan kung aduna kini irregularidad o wala ang proyekto diha sa ilang probinsya. Ingon man, manubag ang mga opisyal sa gobyerno nga adunay kalambigitan niini.
Importante yan na ang mga provincial ah, ang mga provincial officials eh maging involved, no? And uh, we really have to make people accountable. Kaya
Kahinumduman nga niadtong milabay nga semana, mismong si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib ang misuta sa pipila ka mga infrastructure project sa Davao del Norte, partikular na sa Carmen o sa Island Garden City of Samal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.